O tanglaw, O tangmorin, bituing marikit, malakas ang
Ang Tito Vic and Joey, ang pangalang masasabing naglalakihan sa mundo ng showbiz. Ang kanilang pagkakaibigan din ang isa sa pinakamatibay na samahan dito sa atin na talagang hinubog sa mahabang panahon. Sila ay nakilala bilang host sa longest running noontime variety show na Eat Bulaga, pati na rin sa iba't ibang mga sitcom at mga pelikula na kanilang ginampanan. Ang T V J ay talagang kinagiliwan dahil sa kanilang mga pagpapatawa. Pero bibihira na lamang, lalo na sa industriya na tumagal ang inyong pagkakaibigan o samahan sa mahabang panahon. Halika't alamin natin ang kwento ng Tito Vic and Joey. Paano nga ba sila nagkakilala? Paano nila napanatiling matibay ang kanilang samahan? At paano rin nila ipinaglaban ang kanilang karapatan para sa pagmamay-ari ng pangalang Eat Bulaga? Kaibigan, kung bago ka pa lang sa aking channel, ay pakipindot naman ang subscribe button at notification bell upang ma-update kita sa mga bago kong ina-upload. Simulan na natin! Taong nineteen seventy-two ay nang magsimula ang samahan ng Tito Vic and Joey. Nabuo ang trio sa gag show na Okay Lang na mapapanood sa dating nangungunang channel na I B C thirteen. Dito ay kasama nila sa show sina Jim Paredes, Buboy Garovillo at Danny Javier, na kilala nga natin ngayon bilang Apo Hiking Society. Ngunit nagkaroon ng pagbabago sa nasabing palabas, kaya naman kinailangan nilang gumawa ng kani-kaniyang mga gag show. Pero ito naman ang naging daan upang maging matalik na magkaibigan itong si Vic Sotto at Joey De Leon. Pero una nang naging magkakilala itong sina Joey at Tito Sotto. Samantalang si Vic Sotto naman ay ang nakababatang kapatid nitong si Tito. Sa kalaunay kinuha ni Bobby Ledesma itong si Joey De Leon upang maging co-host ng Discorama na mapapanood noon sa G M A seven. Pero hindi nagtagal ay kinailangan ni Bobby na iwanan kay Joey ang nasabing show dahil pupunta ito sa ibang bansa. Dito na nga kinailangan na magdagdag ng co-host ng Discorama. Kaya inimbitahan ni Joey De Leon na sumama ang Sotto Brothers na dati nitong nakatrabaho sa gags na Okay Lang. Kinuha din niya ang kapatid ng mga ito na si Val Sotto, ngunit tumanggi naman ito na sumama sa kadahilanang mayroon siyang trabaho. Saad nga ni Joey De Leon ay kung sumama nga lang daw itong si Val, ang pangalan ng kanilang samahan ay Tito Vic, Val and Joey. Nang maglaon ay gumawa na si Joey De Leon ng album na pinamagatang Top Hits na ang nilalaman ay ang mga nakakatawang awitin. Ito ay tulad din noon sa ginagawa nila noong dekada setenta sa gag show na Okay Lang. Labis nga itong kinagiliwan ng marami dahil sa kwelang kanta nila.
Napasama naman ng Tito Vic and Joey sa Student Canteen bilang mga pitch hitter. Sila din nga ay ang pumapalit sa tuwing wala itong si Eddie Ilarde. Marami naman ang natutuwa sa kanilang tatlo at dahil nga rito ay maganda ang nagiging ratings. Pero alam ng T V J na mahirap banggain ang Student Canteen dahil nga ito yung programa na maraming tumatangkilik noong kapanahunan nito. At sa di kalaunay nag-set up sila ng isang meeting kasama ang producer na interesado sa kanila. Yan nga sina Tony Tuviera at Boy Gatus. Unang ang napag-usapan nilang tatlo na kung sino nga daw ang producer ang mauunang dumating sa parking lot ng Intercon Hotel na kanilang meeting place ay siyang pipiliin ng T V J. Tatlumpung minuto naman na maagang dumating itong si Tony Tuviera. Kaya naman ang offer nito ang napili ng Tito Vic and Joey. Si Joey De Leon ang nakaisip ng titulo ng Eat Bulaga dahil ayon sa kanya ay oras ng pananghalian ang kanilang palabas. Kaya naisip nitong gamitin ang salitang eat at bubulagain ka naman nila ng maraming sorpresa. Kaya napili niya ang salitang Eat Bulaga. Ayon pa kay Joey ay nabuo niya ang pangalan ng show sa kusina mismo ni Tito Sotto. Unang umere ang Eat Bulaga sa R P N noong July thirty, nineteen seventy-nine. Kasama nga nila sina Chiqui Hollmann at Richie D'Horsie. Ang ilan pa sa mga naging sitcom ng T V J ay ang School Bukol na umere naman mula noong nineteen seventy-seven hanggang nineteen eighty-seven. Pero una talagang inalok ang nasabing sitcom sa Apo Hiking Society. Pero masyadong mataas daw ang singil ng Apo, kaya napunta ito kina Tito Vic and Joey. Noong panahon na yon, ang School Bukol ay ang may pinakamataas na ratings sa kasaysayan. Sampung taon nga daw na nasa magandang ratings ang naturang sitcom. Maraming pelikulang nagawa ang Tito Vic and Joey. Ang ilan niya dyan ay ang Ready Aim Fire, Working Boys, Mom We May Go Out, at kabilang na nga rito ang The Movie ng School Bukol twenty years after. Si Tito o Vicente Castelo Sotto the third ay isinilang noong ikadalawamput apat ng Agosto nineteen forty-eight. Siya ay isang musician at isa sa bumuo ng bandang V S T and Company. Pinasok na nga rin ito pati ang politika. Siya ay nagkaroon ng apat na anak sa asawang si Helen Gamboa. Si Vic o Marvic Valentin Castelo Sotto ay pinanganak noong April twenty-eight, nineteen fifty-four. Isa din ito sa bumuo at naging singer ng V S T and Company. Sa kabila ng maraming alok sa kanya ay hindi naman ito pinasok ang politika. Siya ay nagkaroon ng limang anak sa iba't ibang nakarelasyon. May bahay niya ngayon ang co-host ng Eat Bulaga na si Pauleen Luna at nagkaroon sila ng dalawang anak.
Si Jose Maria Ramos de Leon Junior o mas kilala nga natin sa tawag na Joey de Leon ay sinilang noong October fourteen, nineteen forty-six. Siya ay kumuha ng architecture sa kolehiyo, pero nung siya ay makatapos ay naging radio disc jockey siya sa mga istasyon ng radyo. Siya ay nagkaroon ng tatlong anak sa una at dalawa naman sa kanyang asawa ngayon na si Eileen Macapagal. Ang nagpatibay naman sa samahan ng T V J ay ang pagiging undemocratic nilang tatlo. Para sa kanila kasi ay isa para sa lahat at lahat para sa isa. Dahil pag ayaw ng isa ay hindi nila ito pinipilit. Bihirang-bihira nga raw na magkaroon ng away silang tatlo. Kung meron man daw ay tampuhan yan tungkol sa larong mahjong o poker. Ayon nga kay Tito ay talagang hindi sila nagkakaroon ng malaking away. Maging sa mga babae nga ay magkakaiba rin ang kanilang kursunada. Hindi nga rin ito nagiging issue para sa kanila. At kahit maging sa usaping pera ay hindi nila ito pinagtatalunan. Nagpapasalamat din sila kay Tony Tuviera dahil ito nga ang nagbigkis sa kanilang tatlo at tumayo bilang kanilang nakatatandang kapatid o kuya. At ang isa pang sikreto sa tibay ng kanilang samahan, e kahit na magkapatid sina Tito at Vic ay naging tunay na magkaibigan ang naging turingan ng dalawang ito. At parang tunay na kapatid naman ang turing nila para kay Joey De Leon. Kahit nga daw nagkakaroon ang bawat isa ng sariling proyekto ay walang nagiging selosan o inggitan. Sa katunayan ay sinusuportahan pa nila ang isa't isa. Noon nga daw naglabas ng solo album, itong si Vic Sotto ay si Tito at Joey pa nga ang kanyang naging katuwang sa paggawa. Subalit noong nineteen eighty-two ay nagkaroon ng malaking kontrobersya itong sina Vic Sotto, Joey De Leon at Richie D'Horsie. Sila ay nakusahan sa salang panghahalay nang noon ay kinse anyos pa lamang at aktres na si Pepsi Paloma. Pero hindi naman ito napatunayan. Ngunit pagkalipas pa lamang ng tatlong buwan ay napabalitang winakasan ni Pepsi ang kanyang sarili dahil sa mga problema at sa di umano'y nangyari sa kanyang karera. Naging kaakibat na nga ang pangyayaring ito sa kasaysayan ng Tito Vic and Joey. Noong twenty eighteen ay hiniling ni Senator Tito Sotto sa Daily Inquirer na alisin ang mga artikulong na isa publiko online na mga patungkol sa kaso ni Pepsi Paloma dahil fake news nga daw ang mga ito at nakakasira umano sa kanyang imahe bilang senador. Maraming tumapat sa programa nila na Eat Bulaga pero nanatili pa rin ang pamamayagpag nito at kahit na nagpalipat-lipat sila ng network ay patuloy pa rin silang nagbibigay saya sa ating pananghalian. Noong July twenty nineteen, ang Eat Bulaga ay nagdaos ng ikaapat na pung taon na anibersaryo. Kasabay pa nito ang pagbubukas ng kanilang international franchise sa Myanmar. Hindi naman napigilan na mapaluha sina Tito Vic and Joey. Dahil anyo ng tatlo ay nung unang sinisimula nila ito ay inisip nila na tila isang taon lang ang itatagal ng Eat Bulaga dahil baka hindi naman ito tangkilikin ng mga manonood.
Sila ay lubos na nagpapasalamat dahil sa solidong pagtangkilik ng mga taga-subaybay at umabot sila ng apat na dekada. Subalit noong twenty twenty-three ay nagkaroon naman ng pagtatalo sa pagitan ng T V J at Jalosjos Brothers o ang new management ng Tape Incorporated. Hindi kasi pinayagan ng nasabing management na umere sila ng live at pawang mga replay na lang ang pinapalabas sa G M A. Kaya noong May thirty-one, twenty twenty-three ay nakakabiglang inanunsyo ng Tito Vic and Joey ang pagpapaalam ng Eat Bulaga sa Tape Incorporated. Nagkaroon ito ng mahabang usapin sa korte. Kaya naman pagkatapos noon ay pumirma ng application ang T V J sa Intellectual Property Office of the Philippines o I P O P I L para sa trademark o pagmamay-ari ng pangalang Eat Bulaga. Subalit nauna na palang ipinarehistro ng Tape Incorporated ang trademark nito noong twenty thirteen. Ang kampo ng T V J ay nagsampa ng kasong injunction para sa copyright infringement laban sa Tape Incorporated. Gumulong sa korte ang nasabing usapin patungkol sa kung kanino mapupunta ang pangalan na E B o Eat Bulaga. At noong ikalima ng Enero taong twenty twenty-four ay isinapubliko ang desisyon ng Marikina Regional Trial Court na pumapanig ito sa kampo ng T V J na sila ang may karapatan na gumamit ng pangalan na Eat Bulaga o E B at ipinawalang bisa ang trademark registration ng Tape Incorporated sa I P O P I L. Kasama din sa desisyon ng korte ang pagbabawal sa Tape Incorporated at sa G M A na ipalabas ang mga lumang segment ng Eat Bulaga. Sa ngayon, ang Eat Bulaga ay mapapanood sa T V five at patuloy na nagbibigay ng saya sa ating mga kababayan mula Aparri hanggang Jolo. Tuloy ang saya, ika nga nila Tito Vic and Joey. Hanggang dito na lamang po mga kaibigan ko. Maraming salamat and God bless.